Nararamdaman.
Monday. Monday, matitindi ngayon, Monday.
Dahan-dahan mo ate, dahan-dahan. Oo. Kung kaya mo.
Kaya mo na agad.
Oh, meron pa?
Ito po yung anak niya.
Ah, okay.
Velasco naman po siya, Catherine. Pina-x-ray ko din, sir.
Anong nangyari naman sa anak niya?
Ito naman po, sir, matagal na po. Kaso pinasabay kasi ng ate ko, baka sakali magawa niyo pa rin ng paraan. Elementary pa lang po, nahulog sa hagdan sa school.
Matagal na. Naku, ma'am, I'm sorry. Dun pa lang sa ano. Kumbaga, upo muna si...
Pinahilot po ng ate ko noon, kaso hindi rin, nasaktan daw yata siya. Hindi na tinuloy niya.
O tingnan mo yon, kahit nasasaktan yung ano, kahit nasasaktan, kasi alam ko yung ginagawa ko, yung nanay niya.
Opo.
Kahit nag-aaray-aray siya dyan, tinuloy ko yung ano kasi alam ko yung gagawin ko. Pero yung kasi pag pinangunahan niyo yung ano, kunyari, kumbaga, umatras yung ano, dahil nasasaktan kayo. Eh kahit hindi kayo lumapit sa ganito, nasasaktan siya.
Upo mo siya rin. Mahirapan siya po.
Eh, pagka ano,
Okay na po,
oy, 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 huwag pilitin.
Okay na po.
Apo.
Ganyan lang po siya umupo.
Baka dumulas po kayo.
Hindi po.
Ganyan lang talaga siya umupo. Hindi niya kayang ano.
Inborn po yung mga buto niya, ma'am.
Inborn na.
Hmm? Kahit dito walang damage, oh. Kita mo. Puro inborn yung buto niya. Meron siyang bone problem. Inborn yan. Oo, mga ganyan.
Okay.
Kita mo naman, oh. Ma'am, hindi kaya to, ma'am. Po, elementary days, ilang taon na kayo, ma'am?
<laughs> 41.
Elementary days is magsimula sa 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Ilang years.
Minus 41. Yun po kasi magbabago yung ano, magbabago na yung height natin, magbabago yung height ng buto natin, magbabago lahat ng joint natin. Once na umiidad tayo. Eh paano, baby ka pa noon, o sabihin na natin yun nga, elementary days, hindi kakayanin to ng knowledge ko, ma'am. Hindi kakayanin.
Pero,
Kasi parang inborn na yan eh. Parang semi-inborn, 30 years.
opo.
Sabihin natin 30 years yan. Kung ano yung ano, kung ano yung nasira noon, tapos siyempre sa haba ng panahon, tutubuan na naman calcific yan.
Yun nga po.
Kung ano yung na-damage before. Eh dito, based dito sa mga ano niya, based dito sa bone structure niya, pang matanda talaga.
Mm.
Puro calcific. Tsaka yung itsura ng buto niya hindi clear. Puro gar-gar, parang garar. Kasi dapat yan sa mga x-ray. Tignan mo ha.
Yan. Yan ang x-ray ng ano tao na normal. Wala, oh, wala.
Maayos lang.
Tignan mo. Puro sa kanya ang daming spot. Puro ger-ger, lalo sa mga ganito sa lining. Oh, nagtatama. Inborn yung ganito niya eh. Tsaka meron siyang condition na dwarfism, di ba?
Opo, yun nga po yung check-up sa kanya ng doktor.
Opo, may condition siyang dwarfism. Kaya, sa dwarfism kasi, maaring bangko-bangko yung ano mo.
Dwarfism.
Nakita mo, yung baga, ganun.
Oo.
Kaya hindi siya ano, hindi, pagka na-damage siya, dire-diretso na. Ganun ang ano.
Hmm.
Hindi kaya ng knowledge ko to, ma'am.
Okey lang po, nagbaka sakali lang.
Hindi po kaya ng knowledge ko. Ang pinaka the best, nasasaktan po ba kayo palagi? Hindi naman. Opo.
Hirap lang talaga siyang ilakad, sir. Yung parang ito, hindi niya maibuka.
Kasi nga dahil sa ganyan, oh. Eh, wala yung x-ray ng singit niya. Malamang ganito rin sa singit niya. Hindi po kaya ng knowledge ko yan. I'm sorry, pero pa-check niyo po sa ano. Dapat yan na ortho noon.
Ay ano, yun nga po sabi ng doktor nung pina-check-up po siya, kailangan daw diet, tsaka kasi nga hindi kinakaya ng paa niya yung katawan niya, gano'n.
Kasi nga meron siyang condition sa buto eh.
Tas therapy daw po, yun ang sabi. Eh, siyempre po nagbaka sakali kami.
Hindi. Sa iba niyo po dalhin, hindi ko po kaya. Iba yung ano condition niya.
Ah, okey lang, okey lang.
Ma'am, siguro kung hindi kayo nasasaktan, tiis-tiis lang muna kayo naka-cane. Okay? Yung condition niyo, ma'am, is parang inborn. Kaya pag binago ko yung ano niyan, pag binago ko yung posisyon niyan sa ngayong panahon, lalo baka malumpo ko kayo eh. Okay? Yun po ang understanding ko niyan. Baka malumpo ko kayo, imbis na nakakatayo kahit papano. Kasi pag binago mo yung parang inborn or yung dating ganun na, 30 years nang ganun, pag binago ko yung posisyon, magre-react yun. Malulumpo ko kayo. Imbis na nakakatayo kayo ng ganyan, baka hindi siya baka mas lalong hindi siya makaupo, hindi makatayo.
Mabaldado, mabaldado.
Yes po, ganun po ang understanding ko dyan. Kaya, I'm sorry, hindi ko po kaya.
Okey lang, sir.
Okay?
Ano lang talaga.
Sige po, salamat po.
Sige po, salamat sir.
Ingat kayo.
Saan po ba kami pwedeng